Ang kinikita po ng nanay ko, minsan, 100, 200. Tapos po, pag maaga na po, uwi na sa bahay. Tapos, magsashabu na sila sa bahay. Pagkatapos nila mag-shabu, magtotoyo na naman po mama ko sa may bahay, magwawala. Tapos, mga kapatid ko, lumalabas, nag-aaway yung mama, papa ko. Nasa labas lang. Tapos po, yung kapatid ko pong bunso, minsan binabalibag, napipilayan po kapatid ko. Nag-aaway po sila dahil sa shabu. Nag-aano sila sa pera para pambili ng shabu. Nakukulangan pa sila.
Kayo po, nanay, may bisyo po ba kayo?
Ah, dati yun.
Dati. Ano po yung bisyo niyo dati?
Oo. Ano ako dati, eh, so ano, sigarilyo, inom.
Ganyan lang.
Shabu.
Dati naman po yan.
<chuckles> Oo, dati na yun, matagal na yun, eh.
So, nagbago na po kayo.
Oo, sa dami kong anak.
Paggabi po, pag tumatambay kami, kaming dalawa ni Angel, mga kaibigan ko, upo kami sa may bato, magsusolven. Minsan nagiinom, nagarilo kami, sayahan kami kakaibigan, barkada. Minsan po, sumasayaw kami pag may tugtog.
Anong ginagawa niyo dito?
Nagkukwentuhan sa kanagarutan. Masaya po ako pagkasama ko po mga barkada ko. Masaya ako pag may karutan, sa may kwentuhan.
Nababarkada siya. Susundo siya ng mga barkada niya. Yun lang alam ko. Maglalaro lang daw sila hanggang ilang araw na siya hindi umuuwi. Yun, gano'n.
Pag wala na po silang kakaibigan, pag ako na lang po sa gabi, umaano po ako ng customer. Ano po, akutin ko yung lalaki, akutin yung ano ba, kakalabitin.
Kakalabitin mo, ano sabi mo?
Ano, palo.
Ano palo?
Yung pagalawin, gano'n.
Ano lang po, hawakan lang. Nilalaro ko po yung lalaki. Pagkatapos niyan, bibigyan po ako ng pera.
Gano'ng hinihingi mo?
150. Doon po ako nagsimula yung may nakagalaw sa akong dalawang kaibigan. Ano po, doon na, maano na po ako ng customer, kumukuha, nagpapabayad na. Hawakan po nila yung kamay ko. Tapos po, inano yung bunganga ko, tinakpan. Doon po ako nagsimulang magano ng ano, trabahong may bayad. Umiiyak po ako yung inano ko. Hanggang inaano ko sila, hindi ko na magalaw kamay ko.
Ano sabi?
Sa isang gabi po, 10 na mga lalaki customer ko. Ang kinikita ko po, 2,000. Tapos binibigay ko po sa nanay, sa papa ko. Lahat. Binibigyan lang po ako ng mama ko ng 20 pesos. Tapos magbibiyahe po ako ng solve.
Hindi ka ba natatakot na mahawa ng sakit? Bakit kailangan mo magtrabaho sa ganung paraan?
Para po magkaroon ng pera pambigay sa magulang. Ginagawa ko po ito, tinitiis para sa mga kapatid ko, para may pangkain.
Hindi po na, yung sakali po bilang magulang, ano po yung ano?
Hindi ko masagot.
Wala po ba kayong gagawin kung sakali? Ano pong,
Wala, tulong lang sa kanya, bigay lang niya.
hindi po kayo magagalit?
Ba't ako magagalit.
Hindi niyo po pagsasabihan, siyempre po, di ba masamang gawain yun?
Wala, hindi ah, nasa kanya naman yun. Maisip naman siya eh.